So ayan mga kapartner, bali nandini tayo ngayon sa Marilao, sa Divine Mercy. Ayan yung statue niya oh. Ang taas niya. Maya-maya lang ay aakyatin natin yan kasi meron siyang hagdanan. Andun yung hagdanan niya. Aakyat tayo dun mamaya sa taas. Dito lang muna yung sasakyan namin, nakaparking. Pwede naman pumarking pala dyan sa baba. Pagka, siyempre, big time tayo. Pwede pumarking sa baba. <laughs> Yun, ngayon kapartner, mag-i-start na tayo sa pag-aakyat.
Seryoso ka.
Aakyat na kami mga kapartner. Pupuntahan natin yung pinakatuktok.
Advisable lang po umakyat sa mga may malakas ang tuhod. Pag humina ng tuhod mo, hindi ka na makaakyat dito. Mataas kasi.
Sa mga senior natin, kailangan ng mayroong alalay para sa pag-akyat dito.
Naku, ang tagal makarating sa taas. Sobrang taas.
Pagka mga medyo bata-bata pa, kayang-kaya pa. Happy birthday!
Ay.
Ayan kapartner, naririnig ko na yung hingal.
<laughs> Narinig ang hinga. O, diba?
Dahil medyo may kataasan dito.
Ang ganda dito. Yan o, pakita mo yung hagdan. Ang ganda, oh.
Ayan mga kapartner, oh.
Yan. Tapos doon.
Exit at saka entrance, kabilaan. Hindi pa tayo tapos mga kapartner. Pupunta pa tayo sa pinakatuktok.
Tingnan mo, ipakita mo yung view.
Yun.
Yun, ang ganda ng view.
Ganda.
Dito ko nga.
So ayan mga kapartner, bahagi po ito ng likuran ng statue. Tapos nasa likuran naman niya yung mga bahayan. Ang ganda ng view dito mga kapartner, oh. Ang ganda pala mamasyal dito mga kapartner. Pupuntahan din natin doon mamaya sa may harapan ng statue. Ayan mga kapartner. Office. Parang may office pala doon. Ayan yung mga lagayan ng halaman, oh, mga paso. Ito yung pinto ng office. Susuot tayo dito. Ayan naman yung tangki ng tubig.
Ayun yung pinakasimbahan ng Divine Mercy. Yan, kitang-kita mga kapartner. Ayan yung baba. Nasa tuktok tayo ngayon mga kapartner. Tsaka mayroon siya ditong ilaw na LED para mailawan yung pinaka-statue. Maraming ilaw mga kapartner, kaya siguro maganda ito sa gabi. Ayan o. Yan yung mga ilaw mga kapartner. Pag gabi yan, nakasindi yan, nakatutok doon sa pinakataas ng statue. Ayan naman yung bahagi sa baba, sa harapan. Kanina doon tayo sa baba. Napakataas niya kapartner. Kaya lang mga kapartner, pagpasensyahan nyo na kasi hindi ko alam yung sukat nito, kung ano yung sukat nito, yung pinakataas niya. Tsaka yung side by side. Hindi ko alam kapartner. Ayan, nakaupo kami dito sa sulok, sa ilalim ng statue. Yun.
Kasi ako almusal.
Ito yung bahagi sa labas kapartner.
Ano pala nandito rin.
Yun.
Pala nag-view, ano, maganda pala yung
Doon ako kanina nakaupo. Ang laki ng paa oh. Ang laki ng mga daliri ah. Ang ganda ng view. Nice view. Kaya yung mga magjowa dyan, pwede dito pumunta at mamasyal. Diyan tayo dumaan kanina, paakyat. Ayan yung mga hagdanan sa baba. Galing na tayo dun sa taas. Nandini na tayo sa baba. Tapos pupunta naman tayo doon sa kabila, sa mismong simbahan.
Sa gilid po ito ka-partner. Papunta sa labas. Ayan mga kapartner, oh. Ang ganda pala dito mga kapartner.
Video, naka-video ka. Ah, marinig.
Ayan.
Voice over ka na lang.
Tapos pwede ka rin dyan magtulos. Yan, oh. Magtutulos ka ng kandila. Ang ganda ka-partner. Tapos dito kami nagtulos kanina. Hindi ko lang nakuhanan. Ayan yung mga upuan. Waiting area. Pag linggo siguro maraming tao dito. Maraming nakaupo dyan. Miyerkules kasi ngayon. Ito yung labasan. Pupunta tayo doon sa parking natin. Kasi nandun yung parking natin. Nandito yung motor parking sa baba. May kaunting step dito. Ayun, yung motor natin. Bali pa uwi na tayo.